Wait lang ah. Balikan ko lang yung mga fans ko. Okay? Bye!
Ladies and gentlemen, meron po akong espesyal na regalo para sa inyong lahat. Gusto niyo po ba yon? Ayan. Sayang naman yung ganda ko kung hindi ko ipapakita sa inyong lahat, eh, no? Um, para akong nag-upload ng pictures online, pero naka-private lang pala. Pero napakaswerte nyo dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon, ipapakita ko na ang magandang dilag sa likod ng maskarang ito. Handa na ba kayo?
Magandang dilag, puso ko yung naihaw. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, oh, tinatanaw, tanaw kita. Para bang isang tala sa gitna ng
Ang ganda mo, Greta! Akin ka na lang! Papakasalan na kita, Greta! Idol talaga kita!
magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag.
Sa totoo lang, sobrang daming nagsasabi sa akin, mga trolls, pati mga bashers, sinasabi, hipon daw ako kaya nagtatago ako sa likod ng maskara. Tapon ulo daw ako, kain lang daw katawan. Yung iba naman sinasabi, weirdo daw ako kaya ako ginagawa to. Ito lang masasabi ko sa inyo, hindi lang profile picture ang pinapalitan, pati yung mga ugaling hindi masyadong kagandahan. Tama ba? Pero sa totoo lang, kaya ko ginagawa lahat ng to para sa mga taong totoong tumanggap, sumuporta at totoong nagmahal sa akin. Kaya gusto ko rin hong magpakatotoo sa inyong lahat at kompletuhin ang araw nyo sa pamamagitan ng aking kagandahan. And I thank you!
You really know how to work a crowd, Greta V. Sana mga, sa mga susunod na campaign rally ko, makasama ka pa, ha?
Walang problema, Mayor. Invite mo lang ako ulit.
Grabe, hindi ko in-expect na ganito ko kaganda. Girl crush na kita. Oh my God.
Ano ka ba, Alison? Ako lang to. Kalma, okay? Pero thank you talaga, Alison, ah. Kasi in-invite mo ako dito. Actually, gusto ko pa talaga mag-stay. Kaso nga lang, kailangan ko na talagang umalis.
Greta, thank you. Thank you for coming.
Riley, bakit ka nagpapasalamat dyan? This was supposed to be Magnus' campaign rally, diba? Siya dapat ang bida. Inagaw ng babaeng yan yung atensyon ng mga tao.
Are you kidding me, Blair? Hindi mo ba nakita yung ginawa ni Greta V? Dahil sa ginawa niya pag-uusapan tong campaign rally ko, it will be a huge boost sa popularity ko. Alam mo, sa susunod mag-isip ka na lang ng paraan para matulungan ako. Hindi yung puro ka insecurities at bitterness.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.